Hi mga ka-Dream Foretellers! So today, meron tayong quick reading sa kung sino nga ba ang darating o paparating na tao sa iyong buhay. Sino nga ba ang paparating na tao sa iyong buhay? Sino ang darating sa iyong buhay? So pag sinabi natin sino, ito ay patungkol sa tao. So dahil ito ay paparating, maaaring ito ay patungkol sa iyong nakaraan o sa kasalukuyan o maging sa darating na hinaharap. So maaaring ang reading na to ay hindi para sa lahat. O maaari rin naman ang reading na ito ay para sa lahat na may nais na malaman o may tanong sa kanilang isipan kung sino nga ba ang darating sa kanilang buhay. Mukhang meron talagang taong nais na dumating. Merong taong mukhang nagmamadali at talagang gustong-gusto na niyang dumating o bumalik sa buhay mo. Okay? So, sa reading natin ito, ito ay general reading. This is a general reading. So, take what would resonate. Kung hindi naman, then just leave it behind. Okay? So, we'll start our reading na. And thank you for um, watching my videos. Thank you for subscribing in my YouTube channel. Thank you, thank you. And for those new, mga bago, at kahit sa mga um, dati na nakasubscribe, maraming maraming salamat po. So, we'll start the reading na po. Again, this reading is about kung sino nga ba ang darating o paparating sa iyong buhay. Sino nga ba ang gustong pumasok sa iyong buhay? So, let's start the reading. So, we have, we'll have the choices for our piles. Pile one, pile two, pile three. So, pile one, we have the Ace of Wands. Pile two, we have the Eight of Swords. And pile three, we have the Ten of Swords. Pile number one, pile number two, and pile number three. Pile number one, we have the Ace of Wands. Pile number two, we have the Eight of Swords. Pile number three, we have the Ten of Swords. So, ito po yung mga pile natin. And just use the timestamp below in our description box para po mapunta tayo doon sa reading natin. So again, we have the pile one, pile two, and pile number three. Ang reading po natin ngayon ay tungkol sa paparating sa iyong buhay. Sino ang paparating sa iyong buhay? Sino ang gustong pumasok sa iyong buhay? Sino siya? Yun ang ating aalamin ngayon sa ating reading. So, pili na po tayo. Pwede niyo pong i-pause ang video kung gusto niyo pong mamili ng um, isa o sa dalawa o lahat gusto niyo, kayo pong bahala. Kung nag, if you feel or if you are parang feeling mo there's a calling na you need to choose this pile, then go for it po. So, again, this is pile number one, pile number two, and pile number three. See you in your reading.
Hi, pile number one. So this is your pile number one. For those who click pile number one, this reading is for you. So, ang reading po natin today ay tungkol sa kung sino nga ba yung tao na gustong pumunta or paparating na tao sa iyong buhay. Sino nga ba yung paparating na tao sa iyong buhay? Ibig sabihin po nito, um, hindi mo pa alam na meron isang taong gustong bumalik or may bagong tao na gustong pumasok sa iyong buhay. Okay? So, maaaring ito yung tungkol sa bago mong makikilala na tao o mga tao. Okay? So, let's start po sa ating reading. So, first, pile number one, you choose the Ace of Wands. Okay? So, from the word ace, maaaring isa, may isang tao na darating sa iyong buhay. Okay? At tulad dito po sa ating nakikita, maaaring itong tao na to ay maaaring magbigay ng opportunity sa'yo. Okay? So, this is a good sign na umpisa pa lang, pile number one. And you are pile number one. So, basically, baka meron ng isang tao na darating sa iyong buhay na parang mag-open, um, helping hand para sa'yo. Yung parang bang out of the blue, you are really needing a help and then there is someone na merong taong papasok sa iyong buhay tapos tutulungan ka niya. Okay, pile number one, na hindi mo ine-expect. No? So, maaring ngayon, pile number one, okay, maaring sa kasalukuyan ngayon, ay nakaka-experience ka ng problema sa buhay mo, kaya parang kailangan mo ng taong tutulong sa'yo at pinagdadasal mo talaga to. Kaya, napakinggan ka ng Diyos. Okay? At narinig niya ang dasalin mo. Narinig niya ang dasal mo. Kaya magpapadala siya ng isang tao para tulungan ka sa kung ano man pinagdadaanan mo ngayon, pile number one. So, let's proceed to our reading, pile number one. Okay, isang card pa lang yan, ang dami nang gustong ibigay sa atin. Okay, so let's start with our next card. Okay, we have the two of two of wands. Okay, naka-double, ano pa ako, no? Nakatingin pa ako ng doble. Tapos two din to. Napansin mo ba? Synchronize, no? one, tapos two. Okay? Oh. Maaring lalaki ang mag... Okay, okay. Okay. Sige. But this one kasi ay naka-reverse, no? Two of wands in reverse. Okay. Baka iniisip mo, pile number one, um, love life ang darating sa iyong buhay. Or baka iniisip mo parang yung paparating na tao sa iyong buhay ay patungkol sa love life mo. Okay? Pero pangungunahan na kita, hindi po siya ganon. Okay? So, yung darating na tao sa iyo, okay? Um, kung titignan natin dito, it's not just about love eh. Okay? It's more than love. Okay? Kumbaga ito, nakatingin siya sa malayo. Okay? Parang um, hawak niya itong mundo. Nag-e-expect siya. So, maaaring, dahil nga ito'y naka-reverse na, pile number one, napansin niyo to, itong isa, nag-iisa siya dito. Wala siyang ano, di ba? So, ibig sabihin, pile number one, meron talagang isang tao na gustong, ano, pumunta or pumasok sa buhay mo. At pinag-iisipan niya to.
Pinag-iisipan niya. Dati, dati. Bakit? Ngayon, hindi na niya pinag-iisipan. Gagawin na niya talaga. Kung dati, pinag-iisipan pa niya kung papasok mo siya sa buhay mo, or pupunta na ba ako? Um, kumbaga, eh, tutulong na ba ako? Tutulungan ko na ba siya? Pinag-iisipan niya pa. Ngayon, wala na siya doon sa point na pinag-iisipan niya, kundi gagawin na niya ngayon. Okay? In action na siya. Okay? Gagawin na niya talaga ngayon. Hindi na niya pag-iisipan pa. Do, ano na, may ipuput na niya ito into action. Yung decision niya, he will put that into action. Pero hindi to more on love, no? It's bigger than that. No, hindi to yung parang, ah, love life, magkaka-love life na ako. Hindi. It's more than that. Kasi parang, yung pinagdadaanan mo yung pile number one, hindi lang siya about love eh. O sabihin na natin yung mga singles dito sa pile number one na nakikinig. It's more than that, di ba? Hindi naman kasi lahat ng bagay, it's about having a partner, di ba? Maaaring yung pinagdadaanan mo ngayon, it's about stability sa financial. Baka yun ang aspetong matutulungan ka ng taong to. Okay, next, we have the judgment. Ayan. Okay? Kung may problem kang kinakaharap, could be, for example, kung sa trabaho to, tapos parang feeling mo, parang hindi tama yung judgment na ginawa sa'yo sa work. Kumbaga parang natanggalan ka sa, natanggalan ka ng trabaho, um, na-fire ka, or kumbaga pinatalsik ka, umalis ka, kasi toxic yung work mo, hindi mo na talaga kaya. Tapos yung mga kasama mo doon, mga judgmental, no? Toxicity talaga eh, yung vibes, kung nasaan ka man ngayon. So parang you are willing to, ano na, parang to move on, to move forward. Parang gusto mo na umalis. So parang pinag-iisipan mo kung ano bang gagawin ko? Okay? Parang, ito ka, oh, parang ikaw din to. Pile number one. Kasi yung ano natin, energy, hindi lang naman sa pantao. Maaaring sa'yo din tong energy na to. Baka dati pinag-iisipan mo pa kung aalis ka na or hindi. So yung parang napagdesisyonan mo na. Kasi parang mayroong unfair judgment na nangyari sa'yo. Tapos, itong taong papasok sa buhay mo na bagong tao na darating sa buhay mo, tutulungan ka niya sa kung ano pinagdadaanan mo. Okay? Magiging uh, fresh or new beginning sa'yo. It's a good new beginning. Next, we have the Eight of Pentacles. Ano ang Pentacles? Fire sign ka ba? Fire, uh, fire one? <laughs> Fire one tuloy. Fire one? Isa ka sigurong fire sign. Siguro Aries, Sagittarius, or Leo ka. Okay? Or somehow meron kang ganun sa mga sa natal chart mo. So, naka in reverse tong Eight of Wands natin. Kasi pag Eight of Wands, parang mabilis eh. No? Mabilis. Mabilis na pasok. No? Kumbaga tuloy-tuloy. Success. Yun ang ibig sabihin nun. So, ibig sabihin, meron talagang unfair judgment na nangyari sa'yo sa kasalukuyan na nangyayari sa buhay mo ngayon, pile number one. Meron unfair na nangyayari sa'yo. Kumbaga, akala mo successful na. Tingnan mo to, parang itong two, di ba, naka in reverse din dapat. Pag naka, ano kasi yan, naka, uh, hindi siya naka-reverse, maganda din ang meaning niya. Same goes dito sa Eight of Wands. Maganda din ang meaning nito kapag naka-upright, no? Kumbaga, success to. Yung parang bang feeling mo, ay, success, success, parang, ah, okay na lahat. Parang ganun yung pakiramdam mo eh. Tapos parang, ay, hindi pala. Okay, so may unfair judgment na nangyayari. Okay, pile number one.
Okay, alamin natin kung ano yung unfair judgment na yan at kung bakit darating tong tao sa buhay mo. Page of Cups. Okay, may bago nga talagang darating sa buhay mo, pile number one. Maaaring water sign siya. Yung bagong darating sa buhay mo, pile number one, maaaring water sign. Maaaring Pisces, kasi may isda dito. Or pwede din namang Scorpio, water sign din yun, at saka Cancer. Okay, maaaring Pisces ang sign ng darating na tao sa buhay mo. Pwedeng babae, pwede rin namang lalaki. Okay? By, ano tayo dito? Uh, energy tayo dito. We're not just particular with a single person na babae o lalaki lang. No? So, maaaring yung taong to, eto, bibigyan kita ng clue kung sino, or let's say, clue para malaman mo na yung tinutukoy kong tao na darating sa buhay mo ay siya to, pag nagtatagpo na kayo. Okay? Itong taong to, maaaring water sign, isa na yon, number one. Big revelation. Another, mahilig siguro to sa fish, baka may aquarium to sa bahay nila. Or mahilig sa isda, paborito niyang pagkain ng isda. Mahilig uminom. Mahilig mag-swimming. Okay? Mahilig sa color blue or yellow. Tapos, ano, uh, medyo kakaiba siya pumorma. Medyo kakaiba. At mahilig siya sa flowers. Mahilig sa flowers. So, in short, itong taong makikilala mo, bago, kasi nga isa page, baguhan lang to. Maaaring mas bata sa'yo. Okay? Mas bata sa'yo. Or, pwede din namang mas matanda sa'yo, pero mas, ano lang siya, yung vibes niya lang parang mas bata. Alam mo yon? Yung parang, di ba may mga taong kahit matanda na parang bata pa din. Hindi naman isip bata, no? Pero pwede din. <laughs> Pwede din naman na isip bata to. Pero I think, it's more on parang bibigyan ka niya ng new beginning sa buhay mo, fresh start. Parang ayon, lalagyan ka niya ng fun. Kasi parang ang gulo eh, ng buhay mo ngayon. Parang wala na yung saya. So parang pag pumasok siya sa buhay mo, magkaroon ng magiging light yung pakiramdam, and then mag-enjoy ka ulit sa buhay mo, in short. So in short, kapag dumating sa buhay mo tong taong to, mag-e-enjoy ka ulit mabuhay. Kasi parang dismayado ka sa life eh. Okay? Next. Oh, dismayado ka talaga. Ten of Wands. Dismayado ka nga. Dismayado ka, pile number one. Parang, ang bigat, parang ang daming burden sa buhay mo. Yung parang sinalo mo lahat. Dismayado ka talaga, pile number one. Oo, oh, okay. Sabi ko na eh. Water sign talaga yung bagong paparating sa buhay mo. Tutulungan ka niya talaga. Okay? Kung love man yung aspetong to, maaari din namang love, pero it's kaya sinabi kong more on love kasi hindi lang love ang ibibigay niya sa'yo, parang opportunity din. Halimbawa, ganito, bibigyan kita ng scenario pile number one. Yung kumbaga, bukod sa nakakuha ka na ng partner sa kanya, sa bagong taong darating sa buhay mo, eh, nakakuha ka pa ng hindi lang love partner, kundi business partner. O, di ba? Ganda pakinggan na. O, gusto mo yon? Pile number one, may business partner ka na, may love partner ka na, o malay mo, lifetime partner na rin. O maging asawa mo na, why not? Di ba? Kung maganda naman. But kung love life ang usapan dito, at water sign kung darating sa life mo, then grab the opportunity. No? Ibig ko sabihin, huwag mo lang pakawalan to. No? Pile number one. Kasi talagang, ayan o, parang bata talaga. It's a new beginning sa life. Ang sarap sa feeling. Okay, pile number one. Next, we have, okay, mukhang parating na talaga siya. Pile number one. Next, we have the Nine of Cups. Okay, pile number one. Talagang parating na siya. Okay? At mawawala ka na sa point na ganito. Mawawala ka na dito. Okay? Magiging ganito ka na. Stable ka na. Nasa iyo na ang lahat. Pakiramdam mo ganon. Sa taong darating sa iyong buhay, ganyan ang magiging pakiramdam mo. Pakiramdam mo, you're contented na. You have everything na.
Okay? So, in total, pile number one, yung bagong taong darating sa buhay mo, bago siya, hindi siya luma, ay success to. Good, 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 good person. Okay? Blessing siya sa life mo. So, that's all pile number one. And we'll see you again in our next reading. Bye! Hi, pile number two. So, if you chose pile number two, this reading is for you. So, ang reading natin ngayon, pile number two, ay tungkol sa kung sino nga ba ang taong darating sa iyong buhay. Sino nga ba siya? Alamin natin ngayon, pile number two. So, yung card na pinili mo ay Eight of Swords. Maaaring itong taong darating sa buhay mo ay mukhang hindi mo siya kilala. Parang itong taong to ay hindi mo kilala. Hindi ibig sabihin na hindi mo siya kilala, yung as in hindi mo kilalang kilala. Maaaring itong taong to ay kilala mo siya, pero hindi mo alam na yung pala yung taong yun. Di ba parang ang gulo? Ibig sabihin nun, pile number two, meron kang tao sa paligid mo na hindi mo pa kilala ng lubusan. Pile number two. Okay? At pinalilibutan ka nila. Meron walong tao sa paligid mo na pinalilibutan ka nila. Okay? Pinapalibutan ka nilang lahat, pile number two. Walo sila. Okay? At parang wala kang magawa. Parang ano ka dito, stagnant ka, yung parang pinagtutulungan ka nila. Okay? So, alamin natin kung ano nga ba yun. So, in-spread ko yung cards. Okay? Naka-shuffle na to. In-spread ko lang and then I'll just choose uh, on these cards na lang. So, let's have this one. Okay? Ito na agad, dalawa. So, we have, um, okay. Isang Death at isang Knight of Wands. Okay. Death. Ibig sabihin, pile number two, this is good. Okay, huwag ka agad matakot. Huwag ka agad malungkot. Kung sa umpisa ng reading mo ay parang, ano ba yan? Ang pangit agad. Hindi, hindi ganun yun. Kasi pile number two, ang nangyari, dalawa agad oh. So pinakita, kasi parang pile number two, kinakabahan ka agad. I mean, parang natakot ka agad. Parang nalungkot ka agad sa umpisa pa lang ng reading mo. Kaya agad pinakuha na ito, itong two cards, para ipakita sa inyo, huwag kang malungkot. Ayun na, death. Ibig sabihin, tapos na yung panahon na ito. Okay? Tapos na yan. Tapos na. Ayan, death na. So, wala na yan sa life mo. Kasi, itong taong darating sa'yo, iaalis ka niya sa mundong yan. Okay? At Knight of Wands, Knight of, parang, di ba yung mga knights tagapagligtas? So, kung dito pinagtutulungan ka nila, siya ang magliligtas sa'yo. Si Knight of Wands. At dahil Wands yan, mabilis siyang darating sa buhay mo. Magugulat ka na lang, oh, bakit, asan na yung mga taong to nanggaganyan sa akin? Tinigilan ka na nila, iniwasan ka na nila, hindi ka na nila ginagawa ng masama kasi dumating na to, tinulungan ka niya. Maaaring yung taong to, pile number two ay isang fire sign, tapos ikaw, isa kang air sign. Maaaring pile number two, ikaw ay air sign, Libra, Gemini, or Aquarius. Tapos yung bagong taong darating sa buhay mo ay maaaring um, fire sign, Leo, Sagi, Sagittarius, or Aries. At maaaring mahilig siya sa yellow or bright colors or hot colors like orange, red, okay, yellow. At maaaring long hair siya kung lalaki. At ganoon din sa babae, mahaba ang buhok niya. Okay?
At saka, okay siya, okay. Okay itong taong to. Ililigtas ka niya kung sa kung nasaan ka man ngayon. Next. Ah, okay. Ililigtas ka nga niya. Ilalayo ka niya. <laughs> So, Six of Swords. Di ba parang malungkot? Parang, ano, um, parang itinatakas ka niya. Ilalayo ka niya sa kung anong problema na pinagdadaanan mo ngayon. Wow, Knight in Shining Armor talaga ang peg niya. Tagapagligtas. Oh, fresh new beginning, pile number two. Akala mo ang pangit ng reading sa umpisa, no? Hindi po, pile number two. Akala mo lang yun. Pile number two, yung bagong darating sa buhay mo, wow na wow. Ilalayo, iaalis ka niya sa kung anong masamang nangyayari sa buhay mo ngayon. Ililigtas ka niya. At hindi ka lang niya basta ililigtas. Ilalayo ka niya talaga at mag-i-start kayo ng panibagong buhay. Maaaring partner to, pile number two, maaaring love partner, maaaring, um, halimbawa kung toxic sa loob ng bahay nyo, itong partner na darating sa iyo, tutulungan ka niya para makaalis na doon sa inyo, tapos magbubuo kayo ng sarili nyong buhay. Or maaari din namang, basta may, may movement na mangyayari, yung pag-alis, aalis ka, tapos kasama mo siya. Mag-start kayo a new beginning din. Wow, katulad kay pile number one. Next, we have Wheel of Fortune. Ang ganda, pile number two. Ang ganda ng reading mo, pile number two. Kung sino man tong taong darating sa iyong buhay, as in, alam mo yung parang Wheel of Fortune na kung dati nasa baba ka, ngayon talagang nasa taas ka na, bigla kang tataas, biglang magbabago lahat. It's a really big change of your life, pile number two. Malaking pagbabago mangyayari sa iyong buhay sa pagdating ng taong to. So ngayon baka nagtataka, nagtataka ka or nagtatanong ka sa sarili mo na, um, paano ko malalaman kung yun ba yung taong yun, baka magkamali ako, no? So, basically, pile number two, yung taong yun, may fiery thing siya sa katawan niya. Ibig sabihin, yung siya yung klase ng tao na kapag nagdesisyon, ginagawa niya agad. So, halimbawa, may maging partner ka ngayon, tapos nakita mo tamad, tapos, um, pag may naisip, hindi niya ginagawa, palaging, saka na lang yan, saka na lang to, saka na lang, ganun, ganun. Ay, hindi siya yung tinutukoy ko ngayon, pile number two. Yung tinutukoy ko ngayon na darating sa buhay mo na maaaring the one mo na, na makakatulong sa life mo, okay, ay yung energy niya, siya yung klase ng tao na may pagka-risk taker din, no? Talagang susubok to. Walang takot na aalis. Tapos gagawa ng panibagong buhay. Ganun siyang klaseng tao. So, kung kasama mo ngayon ay matatakotin, then hindi yon, hindi siya. Ah, oo, kaya pala nalilito ka. Lumabas ang Seven of Cups. Okay, baka namimili ka ngayon sa dalawang tao o higit pa. Wow, maaaring seven din, ha? So, kaya talagang parang napapa-frustrate ka. Sino ba doon? Sino ba dito yung pipiliin ko? O pwedeng trabaho to. Maaaring ang daming nag-offer sa'yo ng job, ng trabaho, at hindi ka makapag-decide kung alin nga ba yung pipiliin mo. Kasi hindi ka sure kung ito ba o yun ba ang makakatulong sa'yo. Pero if you're asking about dun sa ganung part, pile number two, I will help you. Okay, so let's find out kung ano nga dapat yung pipiliin mo. Mukhang madami kang pagpipilian, ha? Okay, unlike with pile number one, parang yun na yun eh. As it is na. Ikaw parang may darating, tas parang meron pang isang darating, tas parang malilito ka. Ah, okay, the Tower. Okay. Okay. The Tower. Knight of Sword. Oh, may Knight of Pentacles. Ay, sorry, the Knight of Wands and Knight of Swords. Ay, mabilis. Okay, mabilis.
Okay. Ay, ang daming mong problema sa life. Pile number two. Ang daming kumakaaway sa'yo, no? Ang daming gusto makipag-away sa'yo. King of Cups. Okay, okay. Ano pa? Ah, okay. Ang dami ko binubunot, no? Oo, ang daming pinapabunot sa akin. Strength. Ah, okay. Mm-hmm. Mm, okay. There will be celebration. Okay. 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 Done. So, ganito. Pile number two. Kailangan mo talagang mamili. Kasi, pag mali yung napili mo, babalik ka ulit sa dati na magulo. Magkakagulo ulit. Pero pag tama ang napili mo, ayan no, all good ka na. Not just financially speaking, but emotionally speaking, fulfilled ka na talaga. Okay, huwag ka nang babalik dito. Paano ka babalik dito? Pag maling tao ang pinakisamahan mo, or kung maling tao ang um, pinili mo. Okay? So, ano nga ba pipiliin ko? Baka nagtatanong ka nga, ano nga ba pipiliin ko? Piliin mo kung sino yung bagong darating sa buhay mo. Pag sinabi kong bago, yung as in, hindi mo pa nakilala noon. As in, ha? Ibig sabihin, as in, bago siya. Bago. Okay? Hindi yung um, parang ex, tapos bumalik, nakipag-reconcile. Hindi yon, hindi yon. Ex na yun, ex na yung mga yun, ex na, ex na. Okay? Yung tao na tinutukoy ko na para sa'yo, na magiging emotionally fulfilled ka kapag siya ang pinili mo, ay yung taong bagong darating sa buhay mo na hindi niya ipaparamdam sa'yo yung sakit na naranasan mo noon. Okay? Malalaman mo ba yun sa umpisa pa lang? Oo. Pile number two. Pile number two, ito yung energy mo eh. King of Cups. Pile number two, babae ka man o lalaki, yan ang energy mo. Ibig sabihin, sensitive kang tao. Nasisense mo kung yung tao sa paligid mo ay okay o hindi sa'yo. So, halimbawa, sa unang meeting niyo pa lang, ng taong bagong darating sa buhay mo, ay nakaramdam ka na agad ng takot or parang hindi ka mapakali, ibig sabihin, hindi siya yun. Hindi yun ang the one mo. Hindi yun ang tinutukoy ko. Pero pag nakaramdam ka, halimbawa, may bagong dumating sa buhay mo, nakikipag-close sa'yo, at nakaramdam ka sa kanya na sa tuwing kasama mo siya, hindi ka nakakaramdam ng tower moment. Nakakaramdam ka ng peace. You feel at peace. You feel light. You feel happy. You feel contented. You feel fulfilled. Then siya yun. So, in short, walang specific na masasabi sa'yo na, ah, itong lalaking to, or itong babaeng to, yung bagong makikilala mo, ganito yung itsura, ganito yung dating, ganito yung katawan, ganito yung mukha, ay siya na yun. Hindi. Hindi ka doon titingin. Kaya ka nga nakatakip na mata dito, di ba? Use your intuition. Pakiramdaman mo siya. Pakiramdaman mo yung bagong taong darating sa buhay mo. Past man yan o bago, pakiramdaman mo. Kasi yung iba mukhang babalik ulit sa'yo kahit past. Parang nakikipag-reconcile as a friend. As a friend. Okay? Tapos may mga bago. Meron kasing bago din na darating na as in bago, pero hindi rin siya para sa'yo. Okay? Meron naman din, eto yon, si Knight of Swords.
Actually, ganito mangyayari, pile number two. Bigyan na kita ng konting ano, pile number two. Mas mabilis kasi si Knight of Swords kay Knight of Wands. So, ibig sabihin, maaaring yung nakalaan para sa'yo, yung the one mo, na tinutukoy ko simula kanina pa lang, na magiging emotionally fulfilled ka pag siya ang pinili mo, ay maaaring mahuhuli ng konti. Konti lang naman. Okay? Kasi may unang darating. At yun ay si Knight of Swords. Pero itong taong darating na to, hindi siya, hindi siya. Hindi siya yung para sa'yo. Okay? Nauna lang siya, pero hindi siya si Knight of Wands. Baka malito kayo eh, kaya ka malilito eh. Kasi pagdating nito, akala mo ito yung si Knight of Wands, pero hindi. Okay? Tapos sabi ko kasi parang eager, mistaker, parang ano, hindi, may pagkakaiba sila. Ito kasi parang ang, ang labo kausap, or I mean, hindi, hindi naman sa ang hirap niyang kausap. Kumbaga, um, nandoon yung side niya na go, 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 go lang ng go, ganon. Tapos kung titingnan mo parang, ay, perfect, ito na, ito na yun. Hindi, hindi siya. Ang sign nito ay Libra, Gemini, Aquarius. Huwag yun, huwag yun ang pipiliin mo. Halimbawa, kung may dumating na tao sa buhay mo, tapos ang sign niya ay Leo, tapos yung isa ay Gemini. Huwag mong pipiliin yung Gemini, piliin mo si Leo. Okay? Huwag. Okay? Kasi ano kay, ang energy mo, pile number two ay King of Cups. Water sign ka. Maaaring ang sign mo, pile number two ay air sign at saka water sign. Okay? Eh, yung mga kapwa air sign, hindi sila compatible sa kapwa din nila air sign, actually. Okay? Tapos yung um, fire sign, water sign, compatible yung dalawang yan. Yung pile number two, particular kayo sa love. Maaaring love yung paparating sa buhay mo. Okay? Or kung hindi naman to love, kung about naman to sa financial aspect, pero hindi, love to eh. Hindi siya, it's not just work. Hindi to work. Love to. May bagong darating sa buhay mo. For love aspect to, pile number two. And you will become, ano, emotionally fulfilled talaga. Kasi in the end, tama yung mapipili mo. Bakit? Kasi, King of Cups ka. Ang energy mo ay King of Cups. Siguro kung medyo maliliko ng konti, pero dahil nga yung intuition mo malakas, marirealize mo na, ah okay, so dapat pala ito pipiliin ko. So, mapipiliin mo naman ang tama. Okay, pero on the other hand, para mas maging maingat tayo, kung sakaling may darating sa'yo na earth sign, huwag yun ang pipiliin mo. Piliin mo yung fire sign. Paano po kung um, fire sign siya, pero dun sa natal chart niya, yung ascendant niya, yung ascendant niya at saka yung um, moon sign niya ay air sign. Paano po yun? Tapos halimbawa po si Knight of Swords ay yung ascendant niya at saka moon sign niya ay fire sign. Paano po yun? Ang gulo. Kaya nga, use your intuition, pile number two. Takpan mo yung mata mo. Pakiramdaman mo ng mabuti. Kahit tenga mo, takpan mo. Huwag kang makinig. Makiramdam ka lang. At malalaman mo, in the end, magiging maayos ang lahat. Ayan, no? Celebration. Mukhang magpapakasal kayo at magiging maayos ang lahat. Okay? So, pile number two, again, ito yung bagong tao na darating sa iyong buhay. So, Be careful lang dahil may mga tao sa paligid mo na bitter talaga sa'yo. Hindi na nawawala yun. Ay, hindi na mawawala yun. Pero dahil nga sa mga pinagdaanan mo sa buhay, bibigyan ka naman ng blessing sa magiging partner mo na panghabang buhay rin na sagana at maayos. So, pile number two, um, thank you for watching, thank you for listening, and we'll see you again in our next reading. Bye! Hi, hello sa mga pumili ng pile number three. Ito na po ang reading ninyo. So, pile number three, ang reading po natin ay tungkol sa taong gustong pumasok sa buhay mo o taong paparating sa buhay mo. Sino nga ba yung taong yun? So, shuffle ko na po yung mga cards natin. And then, in-spread ko lang po. Okay? So, ito po. Pipili lang po ako dito mamaya based on my intuition kung saan po um, ibibigay sa akin yung mensahe. So, maaari yung taong darating sa iyong buhay ay mahilig kumanta. Okay? Yung taong yun ay maaaring mahilig kumanta. Tapos, ay yung taong yun ay, ba't nasabi ko kumanta? Kasi sa background ko baka may naririnig kayong kumakanta. Maaaring yung taong yun mahilig kumanta or papansin lang, ganun. Okay? So, kidding aside, pile number three. Yung reading na nakuha mo ay Ten of Swords. So, Ten of Swords, alam naman natin lahat yan. Frustration, depression, maaaring, um, i-describe lang kita pile number three, ha? Maaaring may pinagdadaanan ka ngayon mentally, unstable ka in a way na parang nagkaka-anxiety attacks ka, or maaaring depressed ka, okay? Uh, maaaring may pinagdadaanan ka, or in aspect of mind, anything that about mind ang tema natin. Kumbaga, parang magulo ang utak mo, magulo ang isip mo, pagod na pagod ka na, stress out ka na talaga. So, sino nga bang darating sa buhay mo? Isa din bang tao magpapastress sa'yo? Isa namang tao magpapagaan ng buhay mo? So, alamin natin. So, let's have the first card. Wow! Ah, okay. Natulog ka lang, tapos pag-isip mo, ganda ka na ulit. <laughs> So, pile number three. Ito yung before, ito ngayon yung after. Mm, diba? Ang ganda, pile number three. So, ito ka noon, ito ka na ngayon. Ito yung parang, eh, pagtapatin natin. Before and after. Kumbaga, haggard. Ngayon, um, blooming ka na. Ganun. Okay. Next. Seven of Wands. Hmm, mukhang palaban ka. Talagang hindi ka papatalo. Next. The Lovers. Oh, okay. Oh, nakita natin The Lovers. <laughs> So, iniisip mo yan, pile number three, baka yung darating sa buhay mo, it's about love life. Yes. Oo. It's about love life at yun ang magpapablooming sa'yo. Ito, di ba pinagtapat natin ito before and after? Ito ko, nilalaban mo to, nilaban mo to, kaya dumating ka sa aspetong to. At ngayon, ayan, fruits of your labor. Your partner will come na into your life. Oh, ang ganda. May Ace of Pentacles. May marireceive kang ano, isang bagay na, or isang tao, na blessing talaga sa buhay mo. Oh, ang sarap sa feeling, pile number three. Okay, natutuwa ako sa reading mo.
Page of Wands, bago to, maaaring fire sign siya. Maaaring fire sign yung partner mo. Oh, partner mo. O magiging partner mo. Oh, the Magician. Ay, wow, pile number three. Hands down. Ang ganda. Ang ganda, pile number three. So, ang ganda-ganda ng reading. Ang ganda-ganda ng vibes. Kung titignan mo tong pile number three, parang, hmm, ano ba yan? Mukhang hindi ata maganda. Pero, this is the past, and this is the present, and the future, napakaganda. Okay? Ang ganda, ang ganda-ganda. Oh, okay. Ang ganda-ganda, pero bakit na-stress ka dito? Mm-hmm. Pile number three. Kasi nga, dala dito. Di ba? Kahit naman sino na kapag nagkaroon ng anxiety, hindi naman to after na may dumating na maganda sa buhay mo, eh, mawawala na yon. There are times na magti-trigger ka pa rin. There are times na maapektuhan ka pa din. Pero, hindi na para mapunta ka dito. Okay? Kasi kaya mo na. Kaya mo na. Kaya mo nang labanan. Ayan, oh. Palaban ka, oh. Palaban ka, pile number three. Hindi ka papatalo sa mga ganyan. O, di ba? Isang King of Wands ang paparating sa'yo. Pile number three is fire sign. Fire sign ang darating sa buhay mo. Pile number three. Love life na this. So, ayun oh, wow, ang ganda. Stability. Stable na. Not just financially, love life, lahat ng aspeto, stable na. Wow, you're the Empress, pile number three. O, di ba? Pile number three, do you deserve it? Ito yung best example na you deserve all the goods in life because you've been through a lot of things. Okay? That's why you deserve this. You deserve everything that is good in life. Wow, Queen of Cups and the King of Wands. Perfect combination to, in fairness. Isang apoy, isang tubig. Mm. <laughs> So, pile number three, I will end this reading na for you kasi I can feel the vibes. All good, all good. Ang ganda-ganda. Darating man sa life mo yung mangangamba ka, mai-stress ka, part ng life yan. Pero you will keep going and going, lalabanan mo to. At believe ako sa aspetong ng pagkatao mo na kinakaya mo lahat kahit mahirap na. And for that, group three, pile number three, I'm so proud of you. You deserve all the good things in life. Not just because you've been through a lot of things, good things or bad things, but because you deserve it because God, Jesus Christ, gave it to you. Because He loves you. Mahal ka niya. Dahil mahal ka niya. Mahal na mahal ka ng Diyos. Kaya niya ibibigay lahat, lahat na hindi lang basta magpapasaya sa'yo, kundi magpapaligaya sa'yo. Hindi lang panandalian na saya o kaligayahan, kundi panghabang buhay. So, pile number three, thank you for listening. Thank you for watching again, again, and again. Thank you, thank you, thank you. We'll see you again in our next reading. Bye, pile number three.